Karaniwang hindi kasing ganda ng gawa ng propesyonal ang solusyong gawa sa bahay. Minsan, ang padalos-dalos na paggawa ng bagay na parang gumagana ay pwedeng tumagal. Pero pag may problema, agad itong bumibigay at sumasabog ang tangke mo. Sandali lang, wala kang mga tangke. Pero meron ng Rusya. Libo-libo pa. At ang mga sundalo ng bansa ay gumagawa ng pansamantalang baluti para maprotektahan ang kanilang mga tangke dahil walang propesyonal na baluti. Nangyayari ito ayon sa inaasahan mo. Mas malala pa, bumabalik sa Rusya ang sarili nilang pansamantalang solusyon. Nasisira ang mga tangke nila dahil sa sarili nilang baluti. At mahirap isipin kung paano. Nauuwi ito sa ginagawa ng mga sundalong Ruso mula nang simulan ng mga drone ng Ukraine ang pagsira sa kanilang libo-libong tangke. Mga cope cage. Matagal nang ginagamit ng Rusya ang mga cope cage sa malaking bahagi ng digmaan sa Ukraine habang sinusubukan nilang harapin ang mga pag-atake ng drone ng Ukraine. Ipinaliwanag ni Wes O'Donnell sa Medium kung paano gumagana ang improvised tank defense. Binanggit niyang madalas mahina ang itaas ng mga tangke, lalo na sa turret. Kaya madaling samantalahin ito ng tumpak na sandata. Ang mga modernong anti-tank missile gaya ng Javelin mula kanluran ay kayang butasin ang armor ng tangke mula sa itaas gamit ang mga kahinaan nito. Gayunpaman, ang mga kamikaze drone ng Ukraine ay mas mura kaysa sa mga advanced na missile na ito at nakakamit din ang parehong resulta. Kaya nagiging malaking problema ito para sa mga mekanisadong unit ng Russia. Ang cope cage ay nilalagay sa ibabaw ng tangke para sumabog ang mga papalapit na proyekto bago makarating sa tangke. Bilang solusyon, sabi ni O'Donnell, kahit gaano kakapal ang armor mo, hindi ka pa rin ligtas. Ang cope cage ay ginagamit para pigilan ang gravity-assisted drone drop na granada na mapasok ang tangke sa pamamagitan ng bukas na hatch. Marami na tayong nakita sa Ukraine ng improvised na depensa, gaya ng wire mesh na kulungan sa ibabaw ng turret ng tangke at mga kahoy na troso na itinatali sa mga tangke at armored na sasakyan. Halo-halo ang naging resulta ng mga cope cage na ito. Madalang mapigilan ng Ukraine ang mga drone, kaya kailangan nilang ulit-ulitin ang pag-atake sa isang tangke bago ito bumagsak. Kailangan ito dahil hindi nagbibigay ang Russia ng reactive armor na kailangan ng mga tank operator. Tatalakayin pa natin ito mamaya. Sa Russia, tawag sa cope cage ay Tsar Mangles at madalas itong kinukutya ng Ukraine. Napansin ng Armorer's Bench na gumawa na ang Russia ng improvised na depensa na tinatawag ng outlet na turtle tanks na halos hindi nakamukha ng totoong tangke. Ayos lang yon para sa Russia kung maprotektahan ng Tsar Mangle ang tangke laban sa drone ng Ukraine.
Magagamit ito sa mekanisadong atake para mapalapit ang puwersa ng Russia sa kanilang layunin. Dito makikita ang problema. Kahit gaano ka-epektibo ang Tsar Mangle laban sa drone, ang improvised armor na ito ay nagdudulot ng hindi inaasahang epekto sa Russia. Sinisira nila ang transmisyon ng mga tangkeng kinabitan nila. Noong Nobyembre, siyam iniulat ni Militarnyi ang panayam ng historian ng tangke na si Andriy Tarasenko sa, sa isang di pinangalanang Russian tanker. Ibinunyag ng tanker na iyon na kapag ikinabit ng mga crew ang kanilang Tsar Mangles direkta sa mga tore ng kanilang mga tangke, maraming problema ang lumilitaw. Ayon sa tanker kay Tarasenko, gumagana ang chassis ngunit hindi ang transmission at side gearbox. Sa ibang kumpanya, gumawa sila ng Tsar Mangle gamit ang kable, pero nasira agad ang side gearbox bago pa umabot ng sampung kilometro. Mabilis masira ang mga bahagi dahil sa mataas na load. Kung sa tore ilalagay ang mangle, agad ding nasisira ang mga drive nito. Hindi mo na kailangang mano-manong umikot. Pinapatay na ng mga sundalong Ruso ang kanilang mga tangke para sa proteksyon. Para sa mga nangangailangan ng konteksto, ang transmission ng sasakyan ang naglilipat ng kapangyarihan mula sa makina ng sasakyan papunta sa mga gulong nito o, sa kaso ng tangke, sa mga truck nito. Lahat ng sasakyan ay may ganito. At halata ang kahalagahan nito dahil sa simpleng katotohanan. Kapag sira ang transmission, hindi gagalaw ang sasakyan. Iyan ang ginagawa ng Russia sa mga tangke nila. Ayon sa revelasyon ng Russian tanker, ganoon na lang ang pagkadesperado ng mga crew nito na maiwasan ang lagim ng mga drone ng Ukraine, kaya isinusugal nila ang kanilang mga tangke para lang mabigyan ng tsansa na maprotektahan ito laban sa mga pampasabog na bumabagsak mula sa itaas. Ang Tsar Mangles na ginagamit sa proteksyon ay hindi talaga nakakatulong. Kung tumigil ang tangke dahil sira ang transmission, hindi na ito magagamit ng Russia. Kailangang iwanan ng crew ang tangke. Kaya magiging vulnerable sila sa mga drone ng Ukraine dahil wala na silang proteksyon. Hindi na kailangan pang sirain ng Ukraine ang mismong tangke. Patay na ang tangke. At walang Russian crew na susubok ayusin ang transmission habang may mga drone sa itaas. Mukhang kabaliwan talaga ito sa parte ng mga operator ng tangke ng Russia. Malaking dahilan kung bakit parang sinisira ng mga operator ang sarili nilang tangke. Patunay ito kung gaano kasablay mag-equip ng Russia sa mga sundalo nila. Marami sa mga tangke ng Russia ay wala ng explosive reactive armor. Kung maayos ang takbo, kayang pigilan nito ang anti-tank missile at drone ng Ukraine.
Ipaliwanag pa ito ng tanker na nakausap ni Tarasenko. Nako, ang reactive armor ay magulo talaga. Sa mga lumang sasakyan, medyo mas madali. Kahit na noon pa ay may kakulangan na ng mga bloke, tapos pati ng plastic explosives. Hindi ako napigilan noon. Pinalakas namin ang tagabaril gamit dalawang patong. Kinabit ang isa sa tore at naglagay ng screen. Sabi ng tanker, dati ay nagbibigay ang Russia ng sapat na reactive armor bilang proteksyon. Pero ngayon, hindi na masyado. Pero sa mga Birheng Maria, lahat ng mga relikyang yan, mukhang sa mga karton lang ng Kremlin talaga umiiral. Sa pisngi ng turret, may custom na yero mula garage workshop. Ginawang parang factory plating na may explosive insert mula U R R. pitungput pito mine clearing charge. Gumagana ito mga limampu dash limampu sa apatnapu't lima dash degree na anggulo, sabi ng tanker. Dalawang mahalagang punto ang makukuha rito na nakakabahala. Ayon kay Militarnyi, napipilitan ang mga operator ng tangke ng Russia na mag-improvise at gumawa ng sariling reactive armor blocks. Nagsimula ang gawain ito noong Hunyo dalawang libo at dalawampu't apat at dito makikita na ang mga puwersa ng Russia ay gumagawa ng sarili nilang armor blocks sa mga field workshop na sila rin ang nagtatayo sa mismong labanan. Kahanga-hanga ito. Parang nagtatrabaho silang nasa garahe lang. Ang mga Ruso ay naglalagay ng U R pitungput pito mine explosives sa mga container na nakita o ginawa nila at itinatali sa kanilang mga tangke. Gaya ng sabi ng operator, hindi ito perpektong solusyon. Gumagana lang ang improvised na armor na ito sa kalahati ng oras at sa isang anggulo, pero mas okay na ito kaysa wala. Sabi ni Militarnyi, ang problema ay dapat eksaktong halo ng materyales para gumana ang reactive armor. Kung walang kasiguraduhan, tulad ng makeshift reactive armor, napipilitan ang mga puwersa ng Russia gumamit ng mga block na minsan ay hindi sumasabog. Nariyan pa rin ang issue sa reactive armor. Kulang ang Russia dito at matagal na itong problema. Ang explosive reactive armor ay napakatalino kung tama ang paggamit. Ang ideya dito ay parang paglaban ng apoy sa apoy. Ayon sa paliwanag ni Sofrep, ang mga kahon ng reactive armor ay may pampasabog na sumasabog kapag tinamaan ng anti-tank missile o drone. Ang mga armor block na ito ay may maraming patong. Una, sumasalo ng pagsabog. Pangalawa, nagtutulak nito palayo. Layunin ng armor na saluhin at ilihis ang pagsabog palayo sa tangke. Kahawig ito ng cope cage, pero mas professional ang pagkakagawa. Dapat lagyan ng Russia ng reactive armor lahat ng tangke nila. Pero hindi nila nagagawa kaya may mga improvisasyon tayo nakikita ngayon. Kahit professional na gawa ng Russia ang reactive armor, maaaring hindi ito kasing epektibo ng inaasahan. Kahit na kahanga-hanga ang armor na ito sa papel, nagkaroon na ito ng mga problema halos simula pa lang ng digmaan. Noong Agosto dalawang libo at dalawampu't dalawa iniulat ng Forces News na nauubusan na ng pangunahing battle tank ang Russia dahil kulang ang gamit nilang reactive armor. Bahagi ng dahilan ay dahil karamihan sa armor na ginagamit ay dekada na ang tanda at ang ilan dito ay mula pa noong unang digmaang Chechen na nagsimula noong isang libo siyam na raan siyamnapu't apat. Sa sitwasyong mahalaga ang pagiging maasahan, tiyak na ayaw ng mga Russian tanker ng halos tatlumpu taong gulang na armor sa kanilang sasakyan. Mas nakakabahala para sa Russia ang kabiguan ng militar na maayos gamitin ang armor ng kanilang mga tangke. Iniulat ng Ministry of Defense ng United Kingdom noong Agosto dalawang libo at dalawampu't dalawa na malamang kulang sa pagsasanay ang maraming Russian tank crew para mapanatili ang I R A. Nagiging sanhi ito ng maling paglalagay o hindi na paglalagay ng explosive element. Isa ring problema ang kakulangan ng reactive armor. Mas okay nang huwag ilagay kaysa magkamali. Ang pumalpak sa paglalagay ang nagkakaproblema sa sarili nilang tangke. Ang reactive armor ay may dalawang patong. Ang una ay lumilikha ng pagsabog at ang pangalawa ay nagtutulak ng pagsabog palayo. Isipin mo kung anong mangyayari kung mali ang lagay ng armor at may puwang sa pagitan ng mga bloke. Biglang hindi na epektibo ang patong na panangga. Kaya mas malalakas na pagsabog ang kailangang tiisin ng mga tangke ng Rusya. Ayon sa United Kingdom Ministry of Defense, posibleng sanhi ng madalas na pagkakatanggal ng turret ang mga kakulangang ito na makikita sa mga video ng saksi mula Ukraine. Naipit sa catch dalawampu't dalawa na sitwasyon ang mga tanker ng Rusya. Kahit nakakatawa na ang mga Tsar Mangles ng Rusya ay nakakatulong sa pagkasira ng tangke sa pagsunog ng transmisyon, mukhang hindi rin maganda ang alternatibo. Dahil sa kulang na pagsasanay, hindi nagagawa ng reactive armor ang tungkulin nito sa mga tangke. Ano ang pipiliin mo bilang tanker? Armor na maaring makapatay sa tangke mo, pati ikaw, dahil hindi maayos ang gamit, o cope cage na magpapatigil sa tangke mo. May kaunti ka pa ring tsansang makatakas. Walang magandang opsyon, pero mas okay ang pangalawa kaysa una. Mukhang iyan ang naging konklusyon ng mga tanker ng Rusya. At may isa pang posibleng dahilan kung bakit mas mainam na mas mataas ang tsansa mong mabuhay. Mas maganda pa, nakakagalaw pa rin ang mga tangke na may Tsar Mangles kahit masira ang transmission. Sabi ng Euromaidan Press, isa pa itong dahilan para iwasan ang maling pagkabit ng reactive armor. Kung mailalapit ng Russia ang mga tangke at improvised armor nila ng ilang milya pa sa depensa ng Ukraine para kay Putin, nagawa na ng tangke ang tungkulin nito. Kung makalapit pa ang tangke ng sapat para makaputok sa Ukraine, mas maganda pa. Hindi mahalaga kung ang tangke ay mukhang pato.
at madaling masira kapag nakita. Para kay Putin, sapat na na makapagpaputok ito ng ilang bala bago marinig ang ugong ng mga drone sa itaas. Iyan ang buod ng paraan niya sa digmaan sa Ukraine. Hindi niya iniinda kung gaano karaming kagamitan o sundalo ng Rusya ang mawala o mamatay basta't may pinsala sa Ukraine. Napipinsala ang mga tangke ng Rusya dahil sa pansamantalang armor ng kanilang mga operator. Dati, nasisira sila ng armor mula sa militar ng Rusya. Ano ang kahulugan nito para sa Rusya? Ang isang bagay na malinaw na malinaw ay hindi mabilis na umuunlad ang mga tangke. Hindi sapat ang bilis ng kanilang pagbabago. Hindi sila naging game changer sa digmaan sa Ukraine gaya ng inaasahan ni Putin. Hindi inaasahan na tatagal ng ganito ang espesyal na operasyong militar. Ayon sa Kiev Independent noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa, tinatayang tatlong libo tatlong daan at tatlumpu ang aktibong tangke ng Russia nang salakayin ang Ukraine. Noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa nawala ang hindi bababa sa siyam na raan siyam naput apat na tangke sa bansa, katumbas ng halos tatlumpu porsyento ng gumagandang fleet. Mas marami pa silang mawawala. Di nagtagal, kumuha na ang Russia mula sa reserba nila. Karamihan sa mga unang tangke ng Russia na ipinadala sa Ukraine ay luma at hindi maganda ang kondisyon kumpara sa unang batch. Nang naging sentro ng digmaan ang mga drone, halos nawala sa eksena ang mga tangke. Ang sandatang akala ni Putin ay magwawagi agad. Nabigo ang Ukraine at hanggang na ngayon ay hindi pa rin natutuklasan ng Russia kung paano gawing kasing epektibo ng inaakala nila noong una ang kanilang mga tangke. Ayon sa Euromaidan Press, karaniwang nauuna ang mga tangke ng Russia sa pag-atake sa posisyon ng Ukraine, lalo na noong unang taon ng digmaan. Pinangunahan ng mga tangke ang mekanisadong pag-atake at ginamit ang baluti laban sa mga drone. Kitang-kita natin ang bisa ng baluting iyon. Sa huli, umatras ang Russia sa pagsasakripisyo ng tangke para maubos ang bala at drone ng Ukraine, malayo sa orihinal nilang layunin. Ito rin ay isang estratehiya na hindi magtatagal. Gaya ng binanggit ng Euromaidan Press, hindi pwedeng magpatuloy ang mga Ruso sa pagsasakripisyo ng mga tangke magpakailanman. Mukhang desperado na ang Kremlin kaya ilalabas at gagamitin nila ang mga lumang T animnapu't apat mula imbakan. Bilang alternatibo, maaaring magpatuloy ang mga Ruso sa pag-asa sa mga opensiba ng infantry sa maikling panahon upang makakuha ng mas maraming oras para makabawi ang kanilang mga mekanisadong puwersa. Ayon dito noong Nobyembre sampu, babalikan natin iyan mamaya.
Sa pagbabago, naghahanap ang Rusya ng ibang solusyon. Hindi gumagana ang reactive armor. Posibleng dahil sa luma na ito o hindi maayos na pagkakalagay ng mga puwersa ng Rusya. Kahit parang kakaiba, mas epektibo ang Tsar Mangles kahit nasisira nito ang transmission ng tangke. Dahil wala sa mga solusyong ito ang pangmatagalang sagot, sinusubukan ngayon ng Rusya ang ibang paraan. Mga natutupi o foldable na screen. Sa ulat nito, tungkol sa kung paano pinapatay ng mga Russian coke cage ang mga tangke ng bansa, binanggit ng United dalawampu't apat Media na nakapagpatente ang Rusya ng isang natutupi o foldable na anti-drone screen na kahawig ng improvised na hood armor na ginagamit ng Ukraine para depensahan ang sarili laban sa mga drone ng Rusya at iba pang loitering munitions. Gaya ng madalas nating makita sa digmaan sa Ukraine, binabawi ng Rusya ang kakulangan nila sa orihinal na ideya sa pamamagitan ng pangongopya mula sa Ukraine at tinatawag nila itong inobasyon. Nagulat pa noong Hulyo ang parehong media outlet tungkol sa patent. Batay dito, ang Karbyshev Military Engineering Academy ng Rusya ang nagpatente at ang disenyo nila ay halos kopya ng mga hood ng Ukraine. Ang bagong armor ay may modular na frame, kaya maaari itong iangkop sa lahat ng uri ng tangke at may takip na gawa sa metal mesh. Iyan daw ang magpapahinto sa mga drone. Sabi sa ulat, twelve to fifteen beses na mas epektibo ang bagong sistema laban sa drone ng Ukraine kaysa sa iba pang gamit ng Rusya. Pero walang impormasyon kung gaano kabigat ang mga collapsible na coke cage na ito. Kung kasing, kasing bigat sila ng Tsar, magiging pareho rin ang pinsala nila sa transmission ng mga tangke tulad ng ginagamit ng Rusya. Babalik ang Rusya sa umpisa. Wala nang gaanong oras para masolusyonan ang problema sa drone bago maubos ang mga tangke nito. Ayon sa The National Interest, noong Oktubre siyam tinanong nila, ano na ang nangyari sa lahat ng tangke ng Rusya? May mga sagot na tayo. Ang anti-tank na armas, drone, at kakulangan ng kakayahan ng mga Ruso ang pumapatay sa mga tangke. Pero ang pangunahing punto ng artikulong ito ay kung gaano na talaga kalala ang sitwasyon ng mga tangke ng Rusya matapos ang halos apat na taon ng digmaan laban sa Ukraine. Ang artikulo ay mula sa datos ng Kiev Independent na ibinahagi natin kanina. Pagsapit ng dalawang libo at dalawampu mula anim na put apat na libo naging labindalawang libo na lang ang tangke ng Rusya mula panahon ng Soviet. Ayon sa Kiev Independent, isang katlo lang ng mga tangke ang gumagana, habang ang iba ay nakaimbak lang. Malaki pa rin ang lakas ng Rusya, na may fleet na labindalawang libong tangke. Doble sa United States military, ayon sa ulat. Pero halos wala na ang fleet na iyon. Ayon sa mga bagong open source intelligence, tinatayang dalawang libo walong daan Walumpu't pito na lang ang mga tangke ng Rusya na nakaimbak ngayon at higit sa kalahati nito ay nasa hindi magandang kondisyon. Ayon sa The National Interest, wala pang isang kapat ang maaring magamit sa labanan. Mas mababa sa isang daan ang modernong T walumpu M B Ts. Ang iba ay mga luma ng T animnapu't dalawa, T animnapu't apat at unang modelo ng T pitumpu't dalawa. Kaya't lumilinaw ang realidad ng Rusya. Ang isang kapat ng dalawang libo, walong daan walumpu't pitong ay bahagyang higit sa pitong daan, dalawampu't isa at ito ang natitirang tangke sa Rusya na handang gamitin. Patuloy pa rin silang gumagawa pero kakaunti na lang at minsan ay inaayos ang mga sira, ngunit mabilis na nauubos ang mga tangke ng bansa. Hindi nakakatulong ang pinsala sa mga tangke dahil kay Tsar Mangles. Kahit nakakaabante ng ilang milya ang puwersa ng Rusya dahil dito. dalawampu't limang porsyento lang ng Ukraine ang nasakop ng Rusya mula Pebrero dalawang libo at dalawampu't dalawa. Ang walumpu porsyento ay hindi madaling mabawi ng fleet ng tangke na napipigilan ng depensang inaasahan ng Rusya laban sa drone ng Ukraine. Kahit anong bagong plano ng Rusya sa armor ng tangke, huli at kulang pa rin ito. At ganoon din ang kaso para sa pinakamakabagong armor na sinasabing meron ang Rusya. Mayroon ang bansa ng isang bagay na nilalayong mas gumana ng mas mahusay kaysa sa mga pansamantalang solusyon o reactive armor na labis na nabigo sa Ukraine. Ito ang Arena M na idinisenyo para makawasak ng daan-daang drone. Ngunit winawasak na ng Ukraine ang mahina nitong armor, kaya nagiging kasing walang silbi na lang ito ng mga cope cage na sumisira sa mga tangke ng Russia. Panoorin pa ang aming video at mag-subscribe sa The Military Show para sa mga bagong video sa kapalpakan ng militar ng Russia. Salamat sa panonood.